间给到前面来，再回来之后，哇！啊，邦豆。
Magandang araw mga kababayan. Isang malaking panalo na naman para sa Strong Group Pilipinas sa forty-third William Jones Cup. Nitong July fourteen, tinambakan ng Strong Group ang Australia's B S B L Guardians sa score na ninety-one to sixty-nine. Pinangunahan ni Chris Mcculough ang ating koponan na may twenty-three points at seven rebounds. Nagsimula ng malakas ang Strong Group, na tinalo rin ang United Arab Emirates sa score na one hundred four to seventy-nine isang araw lang ang nakalipas. Sa unang quarter pa lang, umarangkada na agad ang Strong Group. Sinimulan ito ni Chris Mcculough na may step back three, sinundan ng mga tres mula kina Jordan Heading at Tajuan Agee. Natapos ang quarter na may score na thirty-four ten pabor sa Pilipinas. Sa second quarter, hindi bumagal ang laro ng Strong Group. Pinasok ni Dave Ildefonso ang mga crucial na tira at pinanatili ang kalamangan sa forty-nine twenty-four pagsapit ng halftime. Sa third quarter, nagpatuloy ang dominasyon ng Strong Group. Si Chris Mcculough ay muling nagpakitang gilas, kasama si Jordan Heading na pumukol ng tres. Natapos ang quarter na may score na seventy-two fifty-one. Sa final quarter, tuluyan ng tinuldukan ng Strong Group ang laro. Nakapunto si Kiefer Ravena ng isang malayong tres at nagdagdag ng puntos sina Allen Liwag at Titing Manalili. Ang final score ay ninety-one to sixty-nine at ang Strong Group ay nagtala ng ikalawang sunod na panalo sa Jones Cup twenty twenty-four. Huwag kalimutang mag-subscribe, mga kaibigan, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga laro at balita ng ating koponan. Maraming salamat at Go Strong Group Pilipinas!